Pero sigurado po ako na nag-assessment siya. mas nag-cutting siya dahil galing po yung sa teacher niya. And may mga teachers, yung mga teachers pa po yung naghahabol sa kanya para sa mga quiz. Okay? So ngayon, nag-decide po kami na pauwin muna siya kasi hindi po kami nagkulang sa ilang bes na pagpapaalala. Ngayon, baka yung magulang na po niya yung dapat kumausap o magturo sa kanya. Kasi iniisip po namin lahat po nagawa na namin. So baka po mamaya, kami po yung may pagkakamali, eh. lahat na gawa namin. Iniisip po namin na kapag nandun po siya sa may poder na magulang niya, at least yung mga magulang na po yung makakapagpaalala sa kanya, tungkol po sa pag-aaral, mga ganyan. So ayun po yung reason namin. At yung main reason po namin is yung hiyang-hiya po kami sa magulang ni Kojak kasi may pangako po kami sa kanila, kaya tito-tita na, siyempre, uh, tito, pag aanoin ko po si Kojak, ah uh, pagtataposin ko po yan. Pag Kaya po sabi ko sa inyo, ako bala sa niya, sa pag-aaral niya, sa shelter niya, sa food niya, sa name niya na tinatayo namin sa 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 industry na to. Kaso ay nga, nahihiya kami dahil ang parang naging priority ni Kojak yung paglalive, ganyan. At saka, ah, uh, nakakalungkot dahil hindi ko po nagawa yon as dating teacher hindi ko po siya although hindi ko po talaga siya magagabayan na ihatid araw-araw <laughs> natin pa pero lahat po ginawa po namin lagi po namin siyang pinapaalalahanan na about po sa pag-aaral niya kasi sobrang laki po ng epekto po sa amin dito ng pag-aaral. Sa so kung sa iba okay po 'yun, sa pamilya po namin hindi. Dahil isang uh, malaking kayamanan po sa amin yung pag-aaral uh, kung makaka-apekto po yung pag-vlog o yung pagla-live niya tungkol sa pag-aaral niya, hindi po ako makakapayag. Kasi ayoko pong maging hadlang po kaming pamilya niya para sa pangarap niya, para sa pag-aaral niya. Yun po yung gusto naming uh, iparating. So, uh, next po. Kaya po sila Kelsey si, sila kalo. Wala pa rin silang page, sila silang vlog. Kung mapapansin nyo, hindi sila yung talagang literal na vlog. Kasi ayaw nilang mahati yung oras nila. Gusto nilang mag-focus sa pag-aaral. Silang dalawa na yun mismo. And kahit ngayon, parang may ginogol pa sila. Kasi meron na kami vlog pero ayaw nila. Kung baga, priority first pag-aaral. At saka po, kahit po si Kalo no, pinauwi ko po yan. Nung umpisa pa lang po kami, nag uumpisa pa lang po kami, pinauwi ko po yan. Kasi, nung nakaramdam po yan ng sarap, medyo na naging manginom naman si Kalo, ganyan. Pero, binago niya. Binago niya yung sarili niya, pero wala ang kahit na ano sinabi sa kanya. Tatlong buwan na, nawala si Kalo sa amin. As nung pinabalik namin, sobrang grabe yung epekto kay Kalo. As in, Gra grabe pag-aaral ngayon ni Kalo, nakatapos, Regular, sobrang grabe yung lesson na natutunan ni Kalo sa pangyayaring yun Tough love, sabi nga, mahirap pero kailangan Then, kaya nung pinauwi namin si Kojak at sinabi namin sa vlog Kasi sinasabi lang namin po na dumating yung tatay niya Pero lahat po yun, ginagawa lang namin yun Dahil inaalalayan po namin si Kojak Dahil tinitingnan po namin na baka maging okay bigla Kasi gustong gusto rin po namin bumalik agad si Kojak sa amin pero yun nga po, mahirap naman po kung walang ang tawag doon, walang walang sense ng improvement. So ganun. Again, nagsisinungaling po kami doon, sinasabi namin, na lang po yung tatay niya, kaya umali, kaya pinauwi namin. Nagsinusulit, nagsisinungaling lang po kami doon, sinasabi lang po namin yun para mag, uh, humiram po kami ng time para uh, tingnan po siya at saka, ang tawag doon, yung uh, manmanan kung nag-i-improve o hindi. Kasi gusto namin siya kagad bumalik. Sabi ko nga po, sanay na kami na kami-kami lang. Kung gusto lang namin humatak ng ibang uh, ibang tao, papataas, kaya naradagdagan kami dito. Uh, hindi kami kasi selfish. Ibig sabihin, si Kojak, tinuturing po namin niya na hindi kaibigan, kundi pamilya, kapatid. Iyon yung turing po namin. Dyan. Kung malimot po kami ng desisyon, patawarin niyo po kami kasi hindi namin kay na hindi makita si Kojak na makatapos. Sabi ko nga po sa inyo, uh, nagawa na namin lahat. Pinansyal, payo, pag-aaral, pang -aaral, Pero talaga, uh, pag ayaw na isang tao Ayaw talaga, nasa kanya naman yan Kaya ngayon, uh, pag nakapokus si Kojak At okay na siya Kasi may mga problema din po sila Ng family nila May problema din po sila Hindi lang naman po pag-aaral eh lagi po siyang merong tahanan para po dito sa may camping bin. Kumbaga lang po, ayaw namin nga po makahad lang sa pangarap niya para sa pag-aaral dahil lagi pong busy dito, laging uh, may ginagawa, lagi masaya, lagi may lakad. So baka mamaya maging uh, hurdles o barrier yung para sa pag-aaral niya. Ah uh, yun. Tapos, ah uh, sa mga nagsasabi na ginagamit lang po namin si Kojak, eh, ang tanong ko lang naman po, paano niyo po nakilala si Kojak? So yun lang. At saka, hindi po namin pinilit si Kojak dahil siya po ang gustong gustong sumama sa amin noong umpisa pa lang po. At nakita ko po na napakabuti po talaga ng puso ng bata na yun. Kaya sabi ko, sama po namin to sa paglipad. Okay, so wala po tayong kaso doon. Kasi lahat po ng kasama po dito, hinihila po namin na uh, pataas. At kahit uh, hindi ko po kadugo, tinuturing ko po na pamilya. Sadyang mapanghusga lang po yung mga mababa ang level na pangunawa. Kaya wag po kayong maniniwala sa mga fake news kasi actually hindi na, hindi ko na nga po kailangan mag-explain eh. Kumbaga na, natakot lang po ako ngayon dahil baka may lumabas na iba. Kawawa naman po si Kojak. Iba yung binabato niyo sa tao. Kumbaga kaya lang po namin ginagawa ito para sa pag-aaral. Siguro lahat naman po tayo eh. Bawat pamilya ko niya eh. nag games yung anak mo, ganun. O tama na 'yan, mag-aral ka. Parang ganun lang siya. Pero sabi ko nga top love siya na. Syempre, As a teacher dati, hindi ko po papayagan na hindi makatapos yung bata na yun. Suportado pa rin po namin yun. So, uh, uh, kinausap po ulit namin yung magulang ni Kojak dito personal. At sabi namin, tingnan uh, ulit kung mas maging okay si Kojak. Kasi ganun pa rin. Uh, at saka ito po, bago po mangyari lahat yan, gumawa na rin po ako ng way. Kinausap po rin po yung magulang ni Kojak na uh, ito po, babagsak sa po yung anak niyo. Ano po ba yung magagawa natin, tita, tito? So, ginawan po nila ng paraan, ina bla, bla, bla. ah uh, nag, ano sila, nag, naging okay si Kodja, kinausap ulit lahat ng mga teachers. Naging okay, kaso nang enrollan nga ulit, nagtaka ko, bakit naging ganun? Di, di, pumasok, ganyan, ganyan. Kaya natatakot po ako, baka kami may problema. Pero, lagi po namin siyang pinapaala, lagi po siyang chinecheck kung pumasok o hindi. Okay naman, pumasok naman daw. <laughs> Tsaka, last, isa pa namin uh, palang... Uh, dati, hindi ko na po babanggitin kung sino. At alam ko naman po kung alam niyo kung sino 'yon. 'Yon ho wala ho akong masasabi sa tao na 'yon. Dahil yung tao na 'yon, kung napanood niyo naman yung huling vlog namin, talaga bagsak-bagsak siya. And after po nun, hindi na po siya talaga pumasok. At marami pong akong hindi pwedeng sabihin dito sa tao na yon ako po ang nagpaalis sa tao din na yon. Kaya gusto ko po ako na lang po yung sisihin nyo. Kasi kapag nagpaliwanag po ako, ayoko pong makasira ng tao dahil may pinagsamahan po kami ng tao na yon. Alam niyo na po kung sino yon. Again, hindi ko po kayang sabihin dito dahil masisira po yung tao na yon. Basta sa lahat na nangyari, wala kaming kahit anong natanggap na sorry sa tao na yon. Okay? Pero all goods lang kaya ako po sinasabi na hindi ko pwede sabihin kasi may pinagsamahan po kami at mahal ko din po yung tao na yun na nakasama namin dati okay? at lahat po ng kwento na yan na sinasabi ko alam po lahat ni Kojak yan kaya siguro kapag nagkwento na lang yung tao na yun tsaka na lang kami sasagot kung ano yung totoo at tsaka tama kasi lahat po ng sinasabi namin e eh, meron po kaming ebidensya grabe na may 100k <laughs> ayun, meron po kami lahat na ebidensya. Again, ako po yung nagpaalis sa tao na yun. And uh, happy kami dahil ginawa namin yun. At buti na lang ginawa namin yun dahil nakita namin yung tunay na motibo. Okay? So, okay po tayo. Uh, uh, actually, uh, Ang pinaka dito ay si Kalo kasi siya 'yung nagpasok sa dalawa kasi kaklase nga po nila 'yan. Ako, uh, never namin sila pinilit sa lahat Uh, kaya gusto ko isama sa amin uh, para kahit pa paano makatulong ako sa simula para uh, sa pagtatag ng pangalan po nila. Tapos, balik po tayo kay Kojak, yung mga maliliit po na reason, minsan nagpapaal magpapaalam po si Kojak pero nasa bahay na po nila. So, ang winoworry ko po doon, nasabi ko nung po tawag tita-tito, baka pumamaya dyan, eh, nag may mangyaring masama Ano po yung mukhang iaharap ko sa kanila Eh amin na kapoder Eh nagpaalam Nandun na sa kanila At ang masama pa po dito May mga times po Na hindi po nagpapaalam si Kojak Actually si Kelsey din Kaya po may time po dito na Nagban po kami sa kanila Hanggang alas 12 na silang lumabas Kasi May time po na umiinom sila Baka mamaya Nagdadrive sila Ma Ma Maaksidente ma Ganyan So yun po yung mga reason Ngayon Ah uh, Ah uh, Tingnan ko lang po dito Ah uh, tapos po, isa pa pong reason, uh, may content po kami. Minsan, ah uh, hinihintay pa po namin si Kojak, so nadidelay kami. Minsan naman po, nakakalimutan niya na may content kami. Planado na lahat. So sabi ko nga po, ito seryoso po kami sa bagay na to kasi may mga tao naghihintay po sa amin para sumaya. So hindi po namin po pwedeng uh, huminto kami para sa iba. Pangarap po namin to at pagpapatuloy po namin to kahit na ano po mayari. So yung po yung mga small reason Uh, patungkol po kay Kojak Pero again, sa isang tao na sinasabi ko Sa dati namin nakasama Hindi na po ako magsasalita doon So, ayun po Hanggang dito na lang po At uh, marami, uh, marami pa po Pero hanggang dito na lang po Kahit kay Kojak at saka sa isa Marami pa po Pero hanggang dito na lang po At least nalaman niyo po Yung mga uh, <laughs> Yung mga reasons So, again kami pong pamilya, binigay po namin uh, lahat at hindi po kami nagkulang sa lahat uh, pero kung ang tingin nila eh nagkulang pa kami uh, kami na po ang humihingi ng kapatawaran dahil di namin na meet yung expectation nila sa pag-aaruga sa kanila and uh, gusto ko lang po sabihin na magmahalan lang po tayo parati mag-aral, tayo nang mabuti at ang pag-aaral at diploma, yan po ang panghabang buhay na kayamanan at kay Kojak Kojak focus ka lang, parate, sa pag-aaral. Andito lang kami mga kuya mo, mal na mahal ka namin. At least nalaman mo yung side namin to, mahal na mahal ka namin. Sabi ko nga sa'yo, like, kang may bahay dito. Wala tayong kahit na anong, ano, basta, ang gusto lang namin makatapos. Hindi kami po pwedeng uh, maging humps mo, kubaga sa motor, para huminto ka. Gusto ko, patuloy kang mag-aral at lagi kami nakasuporta dito. Again, mga ma'am and sir, maraming maraming salamat po sa sa inyo at maraming maraming salamat din po sa mga sumusuporta sa amin. Gusto ko lang po sabihin sa inyo to dahil deserve nyo rin po to malaman. At uh, gusto ko rin po sabihin sa inyo na lagi po tayo magkalat ng pagmamahalan dahil hindi po sa lahat ng pagkakataon na nakikita natin ay negative. Ginagawa lang po natin yung isang bagay para maitama natin yung bagay na nakikita nating mali. So yun lang po. Maraming maraming salamat po. Grabe na may mga viewers. <laughs> maraming maraming salamat po at mahal na mahal po namin kayo. Thanks so much, Paul. I love you so much. Bye.